A day my life, di ami sa guwas ang akong alaga. <laughs> Lala, nagtambay mi dinhi. May baon ming, tinan niyo yung baon namin ha. Ayan baon namin oh. Para kaming ano, tapos yung bahay namin nandyan lang sa harap. <laughs> Hindi, gusto lang namin lumabas. May baon, may baon kaming Nuba. Tapos may baon kaming tubig at saka ano, tea. Tapos yung bahay namin nandyan lang talaga sa harap. Di ba ito ha? Tatayo ako. Kasi dito alaga ko sa tabi ko eh. Ayan, ayan ang bahay namin oh. Ayan lang ang bahay namin sa harap. Ayan. Ay gusto ng alaga ko lumabas.
Sana all.
So dito kami nagtambay. Tambay kami ngayon dito. Ah, ito yung pinaka-parking parkingan dito sa ano, sa harap ng bahay. Malawak ito. Kasi yung dati naming iniikutan is may simbahan na, mamuski. Eh, naburing ito. Kaya dito lumabas kami. Oh, ayan. Ayan, nakita niyo mga alaga, yung mga apartment na yan dyan. Andyan yung kaibigan kong Pilipina na ang trabaho ay mga housekeeping, housekeeping, housekeeping at saka yung nasa ah, bar, yung mga ganyan, nasa coffee shop. Ayan oh. Oh, di ba? Sus, maganda talaga ito pag ito nalagyan na ito ng park. Sa, ay park, ito yung naging parkingan. Yung bang andito na yung tambakan ng mga bata. Paglabas namin ng bahay, pwede na kaming sandali lang. Pwede na kami dito magtambay hanggang alas otso ng gabi. Kaso lang, pag nagtambay kami dito ng alas otso ng gabi, ang dami dito mga kabataan. Diyos ko, parang nakakatakot minsan. Yung mga kabataan dito, grabe.
Sana all.
Yang, yang iskinita na yan dyan. Diyan kami pumupunta na yung alaga ko. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, pumunta kami dyan sa papuntang grocery. Yan, dyan kami rin dumadaan. Ayan, oh. Yan, tapos ang likod niyan is grocery na. Ayan siya. <laughs> May nakangiti eh. Grocery na yan dyan. Kaya nandito kami. So, ikutin natin to. Minsan sa maga, nagbibigay ako ng pagkain dito. Ayan, tingnan natin. Wala, lapit na talaga ng eroplano sa amin dito ni Hamudi. <laughs> Lalanding siguro to. Oh. Ayun oh, Philippine Airlines. Philippine Airlines. Ayun. Grabe, gulat ako ban. Ang lapit na dito sa amin. Ayan oh. Uy, Philippine Airlines. Soon. Ha? This is Philippine Airlines. Nagulat ako oh. Kanina kami nag-umupo dito, so nagbibilang ako ng mga eroplanong dumadaan. Nakapanglima na. <laughs>
Sana all.
<laughs> Ay, grabe ang tawa ko. Panglima, nakapanglima na. Ayan, mamaya pa kami uuwi mga seven. Ayan. So siguro sampo. <laughs> Kung talagang dito kami uupo ni Hamudi, ay nako. Ang sarap ng hangin ngayon dahil uh, uh, maganda yung panahon, hindi siya malig, uh, hindi siya malamig, hindi rin siya tawag nito, mahangin. Basta ang sarap ng ano, ang sarap ng uh, panahon ngayon. Ayan mga langga. Ah. <laughs> Ay, ay, ayan.